Kahulugan ng bomba sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga pagsabog ng bomba ay kumakatawan sa magkasalungat na damdamin sa loob mo. Ang emosyonal na sitwasyon ay magiging sukdulan at ito ay handa ng sumabog anumang oras. Anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa bomba? Ginagawa ito ng iba't ibang konteksto sa iyong pagtulog. Samantalang, magbabago ang kahulugan depende sa pangyayari sa panaginip. Ano sa palagay mo ang tungkol sa mga panaginip tungkol sa mga bomba? Subaybayan at matuto ng higit pa tungkol sa bawat magkakaibang sitwasyon na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng bomba. Kapag nanaginip kang makakita ng bomba, ito ay senyales na sinusunod mo ang iyong emosyon. Kadalasan ito ay isang paputok at mas marahas na reaksyon sa kapaligiran. Gayunpaman, kailangan mong magkaroon ng kamalayan sa iyong mga damdamin at dapat mong kontrolin ang lahat. Makakatulong kung maingat ka sa iyong reaksyon sa mga sitwasyon sa pang-araw-araw na buhay. Kadalasan, maaari kang kumilos ng may labis na sigasig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na bomba. Kapag napanaginipan mong humawak ng bomba, ito ay tanda ng responsibilidad para sa mga problemang naipon. Iyon ang dahilan kung bakit maaaring makaramdam ka ng emosyonal na kawalan ng kontrol. Ang isang bomba sa kamay ay isang babala na kailangan mong gawin. Maaari itong magdala ng ilang makabuluhang benepisyo na hindi mo dapat baliwalain sa ngayon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bomba ay sumabog. Isang sitwasyon na magbabago sa iyong buhay sa hinaharap. May mangyayari at magkakaroon ito ng malaking emosyonal na epekto. Hindi ito ang pinakamasamang panahon ng iyong buhay, ngunit ang lahat ay nangangailangan ng espesyal na atensyon. Ang mga pagsabog ng bomba ay maaaring nakakatakot, ngunit ang panaginip ay dumating bilang isang babala para sa iyo na huwag mawala ng kontrol. Dapat kalmado ka. Mag-ingat sa mga akusasyon ng ibang tao, magdurusa ka sa ilang mga paratang na lumalabas na mali. Kahit na wala kang nagawa, ito ay isang komplikadong sitwasyon. Sa pangkalahatan, ang mga tao ay magdaranas ng stress kapag sila ay inakusahan. Baka mas matindi pa ang akusasyong ito. Dapat kang manatiling kalmado at kumilos ng may integridad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa defusing ng bomba. Ito ay ang tanging panaginip na may bomba na may magandang kahulugan. Maaari kang dumaan sa magulong panahon pagkatapos mong dumanas ng ilang mga paghihirap. Ang mga binay ng armas ay nagpapakita na ang iyong mga emosyon ay may kontrol. Magagawa mong malampasan ang mga paghihirap ng walang makabuluhang epekto. At saka, ang panaginip na ito ay maaaring magpakita na may tutulong sa iyo hanggat ikaw ay nahihirapan. Tutulungan ka ng malalapit na tao sa panahon ng kahirapan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa bomb threat. Dapat kang mag-ingat sa mga panaginip na ito. Ang takot sa bomba sa mga panaginip ay nagpapakita ng mga tiyak na emosyonal na kawalan ng timbang. Kadalasan, ang panaginip na ito ay nangyayari sa mga oras ng mataas na presyon, lalo na sa trabaho. Napakareaktibo mo at nagsasabi ng mga bagay batay sa emosyonal na pag-udyok. Maglaan ng oras upang suriin ang iyong tugon at subukan mabawi ang balanse sa sitwasyon, kaya walang out of control. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bombang nuklear. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ngayon ng oras upang isantabi ang mga bagay at magsimula sa simula. Ang pagwawakas ng trabaho ay maaari din maiugnay sa panaginip na ito. Ang mga masasamang sitwasyon ay magaganap sa iyong pinakakilalang buhay. Kaya maging handa na kumuha ng mas praktikal at makatuwirang saloobin kapag humaharap sa mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasugatan ng bomba. Ang anumang sitwasyon na uugnay sa mga problema sa pamilya, pinansyal o pag-ibig ay makakasakit sa iyong damdamin. Ang sandaling ito ay maaari maging isang napakalaking pagkawala, mga hindi pagkakaunawaan na tumigil ng ilang linggo o kahit na gumawa ka ng masasamang desisyon. Ang kailangan mo sa oras na iyon ay laging mag-isip ng may lohika at katwiran. Alam mo na nangangailangan ito ng kaunting pagsasanay, ngunit sa paglipas ng panahon, mas mapamamahalaan mo ang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bomba sa bahay. Ang tahanan ay ang kapaligiran ng pamumuhay ng iyong pamilya at ang puwang din para bumuo ng pinakamatalik na relasyon. Kapag nanaginip ka ng bomba sa bahay, ito ay senyales na mayayanig ang estruktura ng pamilyang ito. Maaaring mangyari ito sa iba't ibang dahilan, ngunit maaaring may kaugnayan ito sa iyong asawa o mga anak. May isang taong gumagawa ng isang desisyon na nakakapagpagalit sa iyo o may away. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang eroplanong nahulog ng bomba. Ang mga bombang naguhulog mula sa mga eroplano ay nagpapahiwatig na kailangan mo ng higit na pansin. Inilaan mo ba ang iyong sarili sa mga taong mahal mo? Ang panaginip na ito ay nasa lahat ng dako sa mga sitwasyon na humihingi ng tulong. Ang isang malapit na kaibigan ay nangangailangan ng iyong tulong sa isang masamang emosyonal na salungatan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bomba sa isang digmaan. Ang panaginip ng bomba sa digmaan ay mas panloob at nauugnay sa ilang mga patuloy na emosyonal na kahinaan sa iyong buhay. Ang panaginip ay dumating upang ipakita na ang mga bagay ay magiging mas masahol pa. Kailangan mong maunawaan ang panaginip bilang isang babala na kailangan mong mag-ingat sa mga partikular na sitwasyon. Ang mahalaga ay hindi mawalan ng pasensya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hindi sumabog na bomba. Kapag may bomba sa iyong panaginip na hindi sumabog, ito ay nagpapahiwatig ng kapanahunan at emosyonal na katatagan. Maaari mong lampasan ang mga salungatan at mas masakit na mga panahon ngunit hindi mawawalan ng pasensya. Ito ay isang panaginip na dumating upang alalahanin ang iyong lakas sa harap ng mga hadlang sa buhay. Hindi ka maaaring panghinaan ng loob dahil mapagkakatiwalaan mo ang iyong lakas at katatagan.